Huwag na huwag niyong itatapon ang balat ng ponkan. Nakapagluto na ba kayo ng balat ng ponkan? Nakakain na ba kayo? Watch until the very end of this video dahil masisiyahan kayo. Kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. Ibabad ang balat ng ponkan na mayroong baking soda. Paano kung walang baking soda? Pwede rin sa seven up nyo ibabad. Paano naman kung walang seven up? Ibabad nyo na lang sa asin. Mga ilang minuto, ito ay uh, hugasang mabuti at ito ay hiwa-hiwain ng maliliit. Gagawa tayo ng panghimagas ng mga lola. So ito yung um, pinanghihimagas ng lola ko. Talagang masarap, mapait-pait ng konti. Ang gagamitin ko dito ay ang honey. Paano naman kung walang honey? Pwede rin po ng sugar, kaya lang talagang uh, kailangan pagkakainin nyo to ay hanggang dalawang kutsara lang. Ang paglalagay ng tubig ay naaayon sa kung gaano kadami ang balat ng ponkan. So kung ano kung gaano kataas yung ponkan ay ganun din ang tubig. So liitan lang ang apoy dahil uh, kailangan natin ay kumatas ito at lumambot. Lagyan lang ng konting asin habang kumukulo-kulo. At pag nakita nyo wala na talagang katas, ito ay inyong hanguin at palamigin. Ilagay sa isang garapon at doon mo palang lalagyan ng uh, honey. So pag nalagyan mo na ng honey, haluin ng, paun- ng uh, dahan-dahan at ito ay i-stock muna kahit na isang araw sa refrigerator. So kung hanggat maaari lang talagang honey lang ang inyong ilalagay. So siyempre maghahanap kayo ngayon ng honey na hindi imitation. Alam mo naman sa Pilipinas ay maraming imitation na honey. At uh, bago nyo nga pala gawin ito, kumuha muna kayo ng konti at ito ay uh, durugin at saka salain. Ito ay pwedeng uh, uh, night uh, cream or night lotion. At kapag ito ay nasala mo na, kumuha ng konting glycerin at patakan. Kumporme ito sa nakuha mong katas ng uh, balat ng ponkan. Konti lang yun nakuha ko kung kaya nilagyan ko lang ng two to three drops ng uh, glycerin. At kung kayo ay gagawa ng medyo marami-rami tungkol sa inyong kutis, ay ilagay nyo na lang sa refrigerator para talagang uh, magtagal siya ng mga one week or two weeks, ganon. Pwede mo rin itong body scrub, itong ponkan na to. So, naaayon lang sa paglalagay ng asin or, or baking soda. Napakadaming gamit. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!